Anak napagkamalang akyat-bahay ng ama. Hindi naisip ni Georta Mack na ang parusa sa pag-cutting class niya ay kamatayan. Ang fourteen years old na binata ay maaga umalis sa bahay nila sa East Price Hill sa Cincinnati, Ohio habang tulog pa ang ama niya. Nagpunta si Georta sa bus stop para pumasok sa eskwela. Mamaya sa bahay, nagising ang ama sa mga ingay sa baba. Natakot siya na baka ito ay akyat-bahay. Kinuha niya ang baril niya at hinanda ang sarili para harapin ang akyat-bahay. Pagbaba niya, nalaman niya agad na talagang pinasok ang bahay nila. Sa gulat, bumaril siya. Sa kasamaang palad, ang akyat-bahay ay ang sarili niyang anak na gusto umabsent at nagbalik sa bahay. Tumawag agad ang ama sa nine one one at nasugod si Georta sa ospital. Pero dahil sa leeg siya nabaril, hindi na siya naligtas at siya ay lumisan. Nakiramay lahat ang mga pamilya at kaibigan at kakilala niya sa Facebook habang ang mga otoridad ay ini-interview ang nagluluksang ama. Base sa unang investigasyon, ito ay sinulat nila bilang aksidente.